Mark, ilang buwan pala yung Here, Here Lies Love mo sa New York?
Sa London, eight months.
Yung sa London, tapos yung sa New York?
Sa Seattle, um, five, five months.
Ah, five months. So yun yung time na nawala yung All Out, ah, hindi, yung
Nawala yung All Out two thousand sixteen yata.
two thousand sixteen.
Mm.
Tapos, nagpunta ka ng New York.
New York ako.
Ah, okay.
And then, ang, ang in-offer sa akin is for two thousand seventeen.
Ah, okay.
Yeah.
So, tapos five months yon.
Okay, for photo opportunities po with our media
Yeah.
Ah,
friends,
Yeah.
tuloy-tuloy.
you can go here at the front and
Tuloy-tuloy.
Wow.
uh, take pictures with Mark.
Anong masasabi mo na hindi pwedeng ipalabas dito sa Pilipinas?
Alam mo, sobrang, kaya nga parang sa concert, parang gawin ko yung parang segment lang, para lang may glimpse sila kung paano ginagawa.
You're more than uh, welcome to take pictures.
Oo.
Um, mahal kasi.
Ah, okay.
Magastos yung set.
Ah, hindi lang yun dahil sa tema.
Hindi dahil sa tema. Ang alam ko, ah, feeling ko, hindi sa tema, ah, feeling ko ang mahal siya dalhin, ang mahal ng budget. Kung dito kasi sa Manila, normally sineshow lang ang mga musicals, ilang buwan lang, isang buwan or dalawa or tatlo.
Mm. Yeah, yeah.
So hindi talaga makakabawi.
Hindi masusulit.
Ah, okay.
Hindi siya masusulit kung gano'n.
Dapat mga ilang months.
Kasi puro ano yun eh, monitors, ang dami, ilaw, lahat. Tapos gigibain yung theater, gagawing isang ano. So medyo magastos siya.
Mm.
Um, pero alam mo, naniniwala pa rin ako sana madala dito.
Oo nga eh. Pero sabi nga baka daw hindi. Dahil doon sa tema.
Pwede rin kasi.
Ah, oo.
Pwede rin kasi.
Mm.
I don't know. Um, ang hirap eh. Sayang.
Oo, sayang.
Sayang. And
Mark, tutuldukin ko lang yung tanong kanina ni Eugene, ano? Kasi kanina, ano, B L movie, hindi mo naisip gawin? Or may nag-offer ba?
actually, dapat may gagawin kami ni Direk Adolf. Um, ready na yata dapat kami noon. But I think nagka-problema somewhere, hindi ko na alam. At hindi siya natuloy. So alam ko merong naka-set si Direk Adolf ng isang ng na tema. Meron na siyang ano eh, meron na siyang naka-ready na eh.
Story.
Story, meron na siya.
So, naka-pending yun.
And feeling ko ganun eh. So ako, willing na ako. Sabi pa nga niya, sino gusto mo makapartner or something?
Sino?
Sino nga?
Sino? <laughs>
Sino ba yun? I think, pinag, hindi ko, hindi ko na maalala kasi paiba-iba si Direk Adolf nung time na yun eh. Um, kasi ang pag may sasabihin kami, hindi naman pwede. May,
Eh, kung sakali lang, lahat oo sa'yo, sino ang gusto mo makapartner? Walang balakid, sino?
Madaming depende sa papayag. Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Hindi, your personal choice.
Ayoko mag...
Hindi, wala ka mang ganun.
Um, wala akong maisip ngayon. Wala akong maisip ngayon.
Among the actors. Among the actors.
Sino ba? Huh?
May edad na ba yan yung ano mo or or bata or
Hindi naman. Um, yeah. Tanungin niyo si Direk Adolf. Siya yung may alam. Siya yung nag...
Kasi ang kanina, iniisip ko, at least si Mark, kasi di ba yung iba nag-hesitate mag-B L movie kasi pag nag-B L or G L movie, may baka natatakot ako, baka isipin ng tao na ganito. Pero ikaw wala ka naman ng ganung problema.
Ah, wala na. Wala nang, walang issue.
wala na because he has the book eh. He has the book already.
Oo.
Um, yeah. Wala nang issue. Yeah. Pati nga si Direk Daryl Yap yata nag, nag ano pa sa akin eh. Nag-pitch pa ng isang project eh. Na ganun din.
So hindi mo iniiwasan.
Hindi, hindi.
Nagkakataon lang.
Kung meron nga parang ano eh, ano yung Red, White, and Blue, yung sa Netflix, parang ganun, di ba? May ganun. Maganda yon yung mga ganung tema.
Or iniisip ko yung kaninang binanggit mong Cinemalaya, baka ganung tema ang nasa isip mo.
Oo. Um, alam mo yung series sa Netflix na Royal Prince or Royal, yung estudyante siya na from a royal family, tas na in love siya something.
Mm.
Maganda rin ganun.
Mm.
Basta mara, hindi ko naman inayawan. Um, pero may feeling lang ako, like even si Boss Vic, sinasabi niya baka hindi na uso or ang B L, baka...
Hindi naman.
Hindi, G L nga ilalabas nilang movie
Oo.
Ah, talaga?
for the first time.
Sino?
Cinema.
Uh, Angelica and ano, Rob Guinto sa cinema ha, next week.
Oo, unang tikim.
Yes, oo. Kasi nakikita nila yun ang trend.
Ah, baka girl na.
Perfect.
Na-saturate na ba ang B L? <laughs> Kasi parang ang dami na, no? Parang wala na eh. Hindi ko alam eh.
Pero mas tanggap ang B L kaysa G L.
Ah.
Lalo sa atin, sa Pinoy.
Kasi yun yung feeling ko na parang baka si Boss Vic din. Parang na ano na siya sa B L, B L. <laughs> Kasi di ba parang ang dami nang naglabas ang B L.
Kasi remember kanina tinanong kita kung do you celebrate being you or do you want to downplay it? Pero para sa iba, tapos na yung era na kung ano man yung choice mo, eh naapektuhan yung pareha.
Ah, tapos na ako doon. Um, ang kung dina-downplay ko, I think ngayon, hindi, um, ini-enjoy ko lang yung freedom na meron ako. Hindi ko, hindi ko naman masyadong, um, ang tawag dito, last two days ago nga, nag-, nakipag-celebrate, may event sa Makati na kumanta pa ako sa isang Pride event eh. Um, hindi lang ako masyadong pa-post na, okay, hindi ako masyadong, wala namang rules eh, na pag after mo naglab-, naglabas, parang kailangan, ano ka, active ka sa community,
Oo.
Pangalagaan.
kailangan mo ma-, wala eh, same, same ako, na parang, yeah, parang at least it's out there and I'm okay now, I'm, I'm, wala
To flaunt, flaunt yourself. Oh.
Pero yung iba,
nang ano.
Liberated. Kumbaga.
oh, pero yung iba naman kasi iniisip na, oh, since yung iba na nasa limelight, hindi mapupush nila tayo since andun na sila sa They have the platform. Yun naman ang iniisip ng iba.
I think sa nangyari sa buhay ko, uh, sa nangyari sa pag, pag ano ko, pag out ko, I mean, grabe na ang message yata na, na parating ko sa kanila. So, uh, my support will always be there. And, um, yeah, yung may invitation naman sa akin, hindi ko naman inayawan. Like yung event two days ago sa Makati. Yeah.
Ah, my last question, Mark. Meron ka bang mensahe sa mga tao who are still unsure of being open about themselves for whatever reason?
Yeah. I mean, hindi, wala kasing timeline eh. I mean, kanya-kanya talaga ang, ang pag-accept uh, sa sarili. Uh, kasi maraming fears yan eh. Maraming stages bago mo ma-realize na, okay, I think ready na ako. Ang daming pagdaanan. So, just respect each other's ano, um, timeline. And uh, hindi na kailangan maging uh, matakot, especially sa panahon ngayon. Kasi ang dami ng support, ang dami ng sa T V, andyan na, sa film, sa and everywhere.
Masaya ka today, Mark?
Of course, of course, of course.
Even
Actually, first, first na ano ko, press con ulit after a long time. Masaya ako.
although we don't talk about your love life, but is that necessary to be happy?
Of course. I mean, for every one of us, I mean, our goal is to be happy and, you know, worry-free sa buhay.
With or without?
With or without love. Uh, kasi you can get love naman from other sources. But, kung romantic love, kung yun ang tingin mo magpapahappy sa'yo, why not? Di ba?
Pero right now sa'yo?
Meron akong dinidate, but um, wala pa talaga, hindi ko naman pwedeng, okay. Kasi pag hindi pa, pag hindi pa talaga ako sure na, okay, this is siya na talaga. Yun, pwede ko nang <laughs> ipalanda.
So dating but still single as, as of this minute.
Hey, yeah, yeah. Yeah, yeah.
Pero kung sakaling magkaroon, will you tell the world about it?
Okay. Na i-launch ko yun.
Or if they ask about it, or like if you ask about it, or if the public wants to know,
<laughs> I think so. Pero kung private yung tao, hindi.
hindi, hindi mo tatanungin. Out of respect lang.
Yeah, laging dapat isipin ko kung gusto niya na lumabas.
Pumapasok ba sa isip mo na dating someone in the same industry?
What do you mean? Kung okay or possible?
Oh, naku, okay sa'yo. Na showbiz din, na showbiz din.
Yeah, okay sa akin. But ang problema, ako kasi wala nang problema ngayon. Na kung i-, i-, ipakita mo ako na tayo or something, walang issue sa akin. Pero ang problema kung ikaw okay ba?
Mm.
Lagi ko na kinoconsider kung, kasi ako okay na ako eh.
Mm. So yung you're dating a private person now?
Kinoconsider ko ngayon kung gusto. Yeah, yeah, yung hindi showbiz.
Ah, okay. Ah, okay.
Ah, kaya ayaw mo banggitin.
That's good to hear.
<laughs>
Thank you.
Mark, ha?
Thank you very much.
Thank you.